Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata labing-apat, talata isa hanggang anim. At sa araw na ito ay ating ginugunita ang lahat ng mga kapatid natin, mga nilalang na yumao na. At ito ay isang napakahalagang pagdiriwang sa ating pananampalataya. Unang-una, kailangan nating maunawaan na lahat tayo ay naglalakbay lamang dito sa daigdig. At isang araw, kailangan nating iiwan ang lahat at pumasok sa isang pintuan. At ang pintuan na ito ay kamatayan. At ito ay bahagi ng ating buhay. Ang kamatayan ay wala nang kapangyarihan sa lahat ng naniniwala kay Hesukristo. Kaya nga sinabi natin ang kamatayan ay isa lamang pintuan sapagkat dito natin kailangang dumaan patungo sa buhay na walang hanggan. At ito ang ating ebanghelyo sa araw na ito. Kaya nga sinabi ni Hesukristo sa ebanghelyo na kailangan niyang umalis at bumalik sa tahanan ng kanyang ama. At ito ay nangyari noong siya ay namatay at muling nabuhay at siya ay umakyat sa langit. Ang ibig sabihin, winasak ni Hesukristo ang kapangyarihan ng kamatayan. Kaya ang kamatayan ay isang pintuan na nakabukas patungo sa tahanan ng Ama. At sinabi ni Hesukristo sa ating ebanghelyo, sa tahanan ng kanyang Ama ay maraming silid. At kailangan niya yung ihanda para sa ating lahat. At ito ay mahalagang bagay na lahat tayo ay tinatawag na pumunta sa kalangitan. Ngunit may mga nilalang na yumao sa daigdig na ito, ngunit hindi pa ganap na nalilinis sa kasalanan. Ang pagkakasala ng tao ay may dalawang kaparusahan. Ang unang kaparusahan ay yung tinatawag na eternal punishment, sapagkat ang tao ay nagkasala at ang kanyang pagkakasala ay laban sa walang hanggang Diyos.
At ito ay mapapatawad lamang at mawawala ang tinatawag na walang hanggang kaparusahan o eternal punishment sa pamamagitan ng pagbabalik loob ng tao sa Diyos. At ito ay nangyayari sa sakramento ng kumpisal. Sa tuwing tayo ay nagkukumpisal, inaalis yung kaparusahang walang hanggan. Sapagkat ang kaparusahan para sa taong nagkasala ay kinuha ni Jesucristo sa kanyang sarili at siya ang nagbayad. Sapagkat kung tao lamang ang magbabayad ng kaparusahang walang hanggan, hindi magaganap o hindi makakaya ng tao. Kaya kailangan ng Diyos mismo na walang hanggan din, si Jesucristo na isang Diyos na walang hanggan, ang mag-alis ng kasalanang walang hanggan at ng kaparusahan na walang hanggan. Ang ikalawa, kaparusahan dahil sa kasalanan ay ang tinatawag nating temporal na kaparusahan o yung temporal punishment. At ito ay ang mga naiiwang bahid sa kaluluwa ng tao, konsekwensya ng nagawang kasalanan. Ang tao, bagamat napatawad na sa sakramento ng kumpisal at naalis na yung eternal punishment o yung kaparusahang walang hanggan, nananatili sa kaluluwa ng tao yung bahid ng kasalanan o konsekwensya ng kasalanan na nagpapahina sa espiritu at sa kaluluwa. At ito yung mga tinatawag nating bahid o mantsa na natitira sa kaluluwa. At kailangan itong dalisayin. O kaya nga kailangan ng tao na makipaglaban sa kasalanan, gumawa ng mga gawa ng awa, tinatawag nating corporal, corporal works of mercy, para unti-unting dalisayin ang kaluluwa ng tao. Ngunit kung ang tao ay yumaon, yumao na o pumasok na sa kamatayan, at hindi pa rin nalilinisan ang kanyang kaluluwa sa tinatawag nating temporal punishment o temporal na kaparusahan sa kasalanan. Ibig sabihin yung kaluluwa ay haharap sa Diyos na may bahid pa, may natitira pa at hindi pa totoong dalisay. Kaya nga, sa kasulatan at sa katuruan ng simbahan, may isang kalagayan na kailangan pagdaanan ng kaluluwa upang maging dalisay. At ito ang purgatorio. At ito ay nakasulat sa Biblia at ito rin yung unang pagbasa sa araw na ito mula sa ikalawang aklat ng mga Makabeo, Kabanata labindalawa, talata apatnapu't tatlo hanggang apatnapu't anim.
At dito sa uh, teksto ng Biblia mula sa Macabeo, makikita natin na ang mga kawal ni Judas Macabeo ay namatay. At nung kanila nang nililinisan ang mga kawal na ito, nakita nila na merong suot ang mga kawal na ito na namatay na mga medalyon ng mga Diyos-Diyosan o ng Diyos-Diyosan. At nakita nila na ito ay malaking pagkakasala sa Diyos. Kaya nga ang ginawa ni Judas Macabeo ay inutusan ng lahat niyang kawal at ang mga tao sa paligid niya na ipanalangin ang mga taong ito na namatay na mayroong kasalanan. Kahit sa lumang tipan pa lamang ay nakikita na natin na kailangang ipanalangin ang mga yumao na nagkasala. Ang ibig sabihin, ang purgatorio ay isang kondisyon o kalagayan ng kaluluwa upang ihanda siya patungo o sa pagpasok sa kalangitan. Kaya nga, kailangang ipanalangin ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ito yung kasamahan ng mga banal. Sapagkat ang simbahan natin ay hindi lamang ang simbahan dito sa lupa, ang naglalakbay na simbahan o pilgrim church, hindi lamang din yung simbahan na nasa harapan ng Diyos, ito yung tinatawag na triumphant church, isang simbahan na nagtagumpay na. Ang simbahan ay naroon din sa dinadalisay ng mga kaluluwa sa purgatorio. At ito yung tinatawag na suffering church o isang simbahan, bahagi ng katawan ng simbahan, mga iniligtas ng Panginoong Hesukristo, ngunit kailangan pandalisayin. At ang purgatorio ay isang biyaya, sapagkat ito ay malapit sa kalangitan. Meron ngang isang santo, isang santa, si Saint Catherine of Genoa. Ang sinabi, sinasabi niya sa kanyang mga isinulat, sa kanyang uh, inspirasyon na nanggaling sa Diyos, ang purgatorio ay pagdadalisay ng pag-ibig. Ang ibig sabihin ng mga kaluluwang may bahid pa ng temporal na kasalanan ay hindi pa ganap sa pag-ibig. Kaya kailangang ipanalangin natin sila. Gumawa tayo ng mga gawa ng pag-ibig. At ito ay ialay natin para sa mga kaluluwa sa purgatorio upang sila ay isang araw, isang panahon ay maging totoong dalisay na sa pag-ibig at maging karapat-dapat na sa pagpasok sa kaharian ng langit. Kaya nga tayong lahat ay iisang katawan, isang simbahan dito sa lupa, sa purgatorio at sa langit.
At kinakailangan nating maunawaan at palagiang maalala na kailangan nating ipanalangin ang bawat isa. Tayong narito sa lupa ay ipanalangin yung mga nasa purgatorio, yung mga kapatid natin na nasa harapan na ng Diyos. Maaari rin tayong humingi ng panalangin para sa kanila, sapagkat sila ay nakikibahagi na sa pamamagitan ni Hesukristo sa tao at sa Diyos. Ang mga kapatid nating banal na nasa langit ay maaari rin tayong ipanalangin. Kaya nga sa araw na ito, alalahanin natin ang mga kaluluwa, lalo na yung walang nakaalaala. Yung mga kaluluwang nakalimutan, sila ay ating ipagdiwang. Ipag, ipagdiwang ng banal na Eukaristiya. Ialay ang ating mga intensyon. At sa buwan ng Nobyembre, simula sa unang araw hanggang sa ikawalong araw, ang buong simbahang Katolika ay may pagkakataong kumuha ng indulhensya. Ang indulhensya ay mahalaga sapagkat ang indulhensya, ito ay salitang Latin, ngunit sa Latin ito ay pag-aalis o pagpapatawad, ang salitang indulhensya. Kaya nga, ang indulhensya sa simbahan ay isang katuruan na maari nating gawin. Ito rin ay nakasulat sa ikalawang aklat ng Makabeo. Ito yung unang pagbasa ngayon. Nagagawa tayo at mananalangin para malinis yung mga bahid ng kasalanan sa ating kaluluwa. O tayo ay kukuha ng indulhensya para malinis o madalisay yung mga bahid ng kasalanan sa kaluluwa ng mga nasa purgatorio. Dalawang uri ang indulhensya. Ang unang-una ay indulhensya plenarya, kung saan lahat ng bahid ng kasalanan, yung temporal punishment o konsekwensyang temporal ng kasalanan sa ating kaluluwa, kaluluwa ay ma, ma, malilinis, madadalisay. At meron din naman tinatawag na indulhensya partial, no? Isang partial indulgence na maaari nating gawin upang maalis yung ilang bahagi ng temporal na kaparusahan sa ating mga kaluluwa at sa kaluluwa sa purgatorio. Kaya nga napakagandang pagkakataon itong mga araw ng Nobyembre. Unang-una para makita at matanggap natin ang katotohanan na tayong lahat ay papasok sa kamatayan. Ngunit pagkatapos ng kamatayan ay magsisimula yung buhay na walang hanggan.
At kailangan natin ipanalangin ang bawat isa upang tayong lahat isang araw ay makapasok sa silid na inihanda ng Panginoong Hesus sa tahanan ng kanyang Ama. Hindi man tayo totoo pang dalisay, salamat dahil ipinapanalangin natin ang bawat isa. Pinapanalangin natin ang kaluluwa sa purgatorio at upang tayong lahat sa isang panahon ay maging karapat-dapat na sa pagpasok sa kaharian ng langit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.